Pangalawa, zawalul aql aw taghtiyatuhu bisukrin aw ighma'in aw naumin aw junun. Yung pagkawala ng, ibig sabihin pagkawala natin sa sarili dahil sa natakpan ang isipan natin sa pamamagitan ng pagkalasing. So, ang paglalasing ay nakakasira ng wudu. Ang sabi ng Allah sa Quran, la taqrabu salata wa antum sukara. Huwag ninyong itatayo ang sala na kayo ay lasing. Aw igma, o kaya ay nakulaps, o nakatulog, o kaya ay nabaliw. Okay. <clears throat> Dito, nagkaroon ng opinion ng ating mga ulama kung nakakasira ba ng wudu ang pagtulog. So, ang tulog na nakakasira ng wudu, ito pong nasa taas. An-nawm al-mustaghraq alladhi la yabqa ma'ahu idrakun. Yung pagtulog na malalim na, na kung saan wala na talaga siyang malay. Yung pagtulog na, pangkalahatan, ang pagtulog lang na inantok ka lang, nakapikit ang mata mo habang nakaupo, hindi talaga nakakasira ng wudu yan. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sabi niya, al-aynani wika'u as-sah. Ang dalawang mata mo ay takip ng puwit mo yan. Fa idha namatil aynan istatlaqatil wika. Kapag nakatulog na yan, sabi niya, magbubukas. So, ibig sabihin, ang dahilan kung bakit masisira lang ang wudu mo sa pagtulog ay baka may lumabas na hangin. Yan ang dahilan. Hindi as in yung pagtulog ang siya mismo yung nakakasira. Hindi yung pagtulog mismo. Kasi kung pagtulog lang, di pagkatulog mo ganyan, sira na agad ang wudu mo. Pero dahil baka may lumabas na hangin, kaya sira ang wudu mo. Pag nakatulog ka ng nakaupo, ay hindi sira ang wudu mo. Maliban lang kung nakatulog kang nakasandig o nakahiga na, bumagsak ka na, yan ang nakakasira ng wudu. Sa panahon ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ipinagpaliban nila noon yung Isha, yung oras ng Salatu al-Isha. Dahil ang Salatul Isha, ang pinakamainam na oras ng Salatul Isha, ipinagpapaliban. Special sa mga babae, wala naman kayong jamaa, ang pinakamainam sa inyo ay hindi nyo agad sasalahan ng Isha sa oras niya. Pag adan, ipagpapaliban mo siya hanggat sa bago magkalagitnaan ng gabi, saka ka magsala. Yun ang mainam na oras ng Salatul Isha. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, kung hindi lang mahihirapan ang umma ko, ay pagpapaliban ko ang Isha. Kaya lang nahirapan yung mga sahaba. Nangyari sa time ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, pinagpaliban niya yung Isha. Pagdating niya sa masjid, ang mga sahaba natutulog nang nakaupo, at ang ilan sa kanila halos pagewang-gewang ang ulo, ang ilan na halos dumikit ng pisngi sa sahig, at Naririnig pa ang gatwit. Ang gatwit is yung hilik nila. Pero tumatayo sila at hindi sila inutusan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na magsagawa uli ng wudu. Ito ay dalil na ang pagtulog ay hindi nakakasira ng wudu kung nakaupo. Okay? Halimbawa, ikaw ay nasa masjid, nakikinig ka ng khutbah. O ikaw ay nasa symposium, katulad ng lecture na to, nakaupo ka, tapos hindi ka naman nakasandal, tapos bigla ka nakatulog, yung iba pang humihilik pa habang nakaupo, ibig sabihin, control pa niya yung sarili niya, so hindi pa rin sira ang kanyang wudu. Yan po ang pananaw ng ilan sa mga ulama natin na pinakamalapit sa tama. Okay, so